Basta po ang masasabi ko lang, malaking impact din po ang ginawa po ng Powerhouse para po sa amin. Umalwan din po yung buhay namin dahil sa Powerhouse, dahil nabigyan nga po kami ng trabaho. Malaking tulong po to sa aming pamumuhay. I'm Donna from Arkesia Shop and nag-start po kami nitong January 2025. Ang machine, as of now, okay naman po siya. Maganda po yung production niya. Nakapag-produce naman po siya ng magandang tube ice. Kung sa income naman po ng negosyo po, okay naman po ang takbo niya. Lalo na po nung summer. Mas malakas po yung production, so mas malakas po yung sale niya. Marami po kami produce na ice kasi marami po siyang order. Nag-overtime po kami, kahit nagto-24 hours pa rin kasi nga maraming mga order ng mga customer. Kaya po maganda rin yung income niya dahil sa marami nga siyang order. And then, nitong mga medyo ulanan, hindi naman siya bumababa pa rin ang sale kasi may mga customer pa rin kaming nag-order. So, maganda pa rin naman ang business. Yung machine naman, hindi naman maiwasan na magkaroon ng konting problema. Pero naagapan naman agad ng mga staff ng Powerhouse. So sila yung nag-a-assist lagi sa amin in case na magkaroon ng minor problems. Ito po sa Powerhouse, malaki naman po na itutulong na nila sa may mga problema natin at darating pang problema. Malaking po tulong ang Powerhouse. Kagaya po niyan, binisita po kami, ginawan po nila ng paraan, kahit mga minors lang. At malaking tulong din po yun sa amin na maayos nila yung machine namin. Malaking tulong po itong Powerhouse sa, syempre po sa business po ng kapatid ko. Kasi nagkakaroon siya ng income, tapos nakikilala rin po ang Powerhouse dahil sa pagtitinda namin ito sa Tube Ice. So hindi lang po para sa amin at para po sa lahat ng mga tao, nakikilala po ang Powerhouse. Kailangan po lagi siyang i-check para sa maintenance, para po kung magkaroon po siya ng problema, hindi po siya ganun kalaking nadarating. Kaya po kailangan, hindi naman sa kailangan, kundi totally na kailangan talagang lagi nang i-maintenance yung mga machine para po maging maayos siya araw-araw na sa panggamit. Before po, nung summertime, everyday po yan. Lagi po kami nagpo-produce sa production ng tube ice. Pero nitong pong, syempre, iba-iba po yung weather na niya ngayon. Kaya po tag-ulan, hindi po siya malimit na ngayong nagpo-produce kami ng ice. Nag-stock muna kami ng mga ice para in case na may mga order na mga customer, meron kami maibibigay. At may mga reseller din naman kami na kahit na hindi ganun mainit ang weather, kahit tag-ulan, continue pa rin yung mga order nila.
Opo, malaki naman po naging improvements na itong sa machine ng Powerhouse. Since before naman, maganda naman po yung start ng machine na ginamit namin hanggang ngayon po. Nagkakaroon lang po ng konting problem pero naaayos naman po siya. Nung nagkaroon po kami ng ganitong business, syempre napopokus na po kami sa business ng ganito. Tapos po, umalwan din po yung buhay namin dahil sa Powerhouse, dahil nabigyan nga po kami ng trabaho. Ang masasabi ko, highly recommended po ang Powerhouse Tube Ice Machine. Kasi maganda po siya. Nakakatulong po siya sa amin at sa lahat po ng tao. Yung communication naman po, okay naman po kasi maayos naman po silang kausap, lalo ng mga Powerhouse na staff. Malaking tulong po sila sa amin. Sa response naman po, ay talagang maaasahan po sila at nag-update po sila. Kinakamusta naman po kami ng mga staff ng Powerhouse. Kinakamusta rin po ang machine, kung okay siya, any problems, minor or major. Hindi naman po siya malimit, pero lagi po silang updated, lalo na po sa mga GC. Yung mga customer namin, minsan may mga medyo maano rin, maligalig, pero nakakausap namin naman sila ng ayos. So, ganun pa rin, bumabalik at bumabalik pa rin sila kasi maganda yung pakikipag-usap namin sa kanila. Yung mga target market natin, kagaya na sa mga reseller natin, yung mga tindahan din dito, at yung mga malalapit na lugar. Kahit na hindi malapit, meron din mga nag-order sa amin ng mga malalayong lugar, mga tindahan, nag-ano rin kami, nagsusupply din kami. Sa competition naman po, as of now, wala pa po kaming kakompetensya dito sa paggagawa po ng tube ice. Kami lang po yung nanditong gumagawa, nagpo-produce ng purified tube ice. Nung nag-start po kami, syempre, nag-uumpisa pa lang, hindi po siya ganun kalaki yung income. Pero habang po tumatagal, ng mga ilang months na, na-overcome naman po niya, gumaganda na po yung income namin. Daily po, meron po kaming magandang sales. Hindi naman po siya ganun ka, ano. Tsaka nakikilala na po yung aming, ito pong shop namin ng Artesia, ng Tube Ice. Kaya po, maganda na rin po yung income niya. Basta po ang masasabi ko lang, malaking impact din po ang ginawa po ng Powerhouse para po sa amin. Malaking pong tulong to sa amin. Unang-una po, nabigyan kami ng trabaho dahil dito sa Tube Ice. Malaking tulong po to sa aming pamumuhay.
Magiging message ko lang po sa Powerhouse, sa Powerhouse po, nagpapasalamat po kami at naging maayos po yung production ng machine na 'to at maire-recommend ko po rin ito sa ibang mga kliyente, sa mga ibang tao at napakaayos po ng Powerhouse. Powerhouse number 1.